Mga dahilan kung bakit naghiwalay yung magsyota or mag-asawa.
Na namin na
Na, nagsasawa na sila.
Ay, meron! Sawa na!
Dahil sa tinutoyo.
Wala.
Hi guys! And magpapalaro nga tayo. Ah, uh, ito. Magpapalaro nga tayo. Mga dahilan kung bakit nagbe-break ang mag-asawa. Ay, mga dahilan kung bakit naghihiwalay ang mag-asawa o magjowa. Ayan.
Basic. Malaki-laki naman, di na makita kami.
Go!
Go. Nagloloko.
Ay, specific ah. Ah, wala.
Nagloloko nga. Cheat.
Wala.
May babae or may lalaki.
Wala. Specific.
Dahil sa motor.
Wala.
Dahil sa bayarin.
Wala.
Dahil sa magulang. Ano yung specific?
Specific. Basta.
<laughs> Dahil sa pera.
Meron!
Pero,
<laughs> Pera meron. one hundred.
Utang.
Lakasan mo dito.
Dahil sa utang.
Wala.
Dahil sa babae.
Tampuhan.
may kachat.
Wala.
Kulang sa lambing.
<laughs> Uy! Wala.
Dahil hindi minamay day.
Uy, meron. Wala.
Hindi ko alam, mamaya.
<laughs>
Ano ba?
Dahil sa kaka-Shopee.
Wala. <laughs> You.
Gagala.
Abroad.
Kaka-rides.
Walang tiwala.
Damit.
Sasawa na sila.
Ay, meron. Sawa na. Uy, nanalo ng fifty. Sawa na. Oh.
Maling akala.
Tinutoyo.
L D R.
Namimisikal.
Wala.
Dahil sa ex.
Di pagsasabi ng totoo.
Sinungaling. Alaga.
Nahuli sa akto.
Lasinggero.
Marites.
Naninigarilyo.
Hindi. <laughs> Specific.
Bisyo! Bisyo!
Ano, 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 ano?
Bisyo!
Bisyo, meron.
Bisyo!
one hundred.
Walang oras sa isa't isa.
<laughs> Walang oras, walang time. two hundred.
Wala na.
Ilan na sa'yo? three hundred?
Kulang sa pag-aalaga.
Stress.
Papa mo.
Yun nga, abroad. Kabit.
<laughs> Meron. <laughs> Meron.
Kabit.
Baba mo eh,
<laughs> Ay. <laughs> twenty.
Hindi naman manalo. First time manalo, twenty pa. Eh, balik mo na lang.
Ay, ano? Dahil sa tropa.
Wala.
Dahil sa chismis.
Wala.
Dahil sa budget.
Hoy! Wala.
Dahil sa... Dahil sa fake news.
Wala. Ano ba yan? Wala.
Um,
Andito pa. Naiwan yung mga malalaki.
magbigay ka naman daw ng hint.
Hoy!
Tinulsis ako, sasabihin ko sa inyo lahat.
Dahil sa pag-alis-alis.
Wala. Yung laging ginagawa ni Along.
Yeah, nagpapaalam.
Dahil sa uh, maling balita.
Wala. Dream boy.
Laging ginagawa.
Dream boy.
Oh.
Next.
Nakikipagkita sa ex.
<laughs> Wala.
Mga luho.
Wala.
Naalala pa ex niya.
Nakikipagkita sa ibang
Gagamit.
Kakabili ng kung ano-ano.
nagloloko.
Matakas hindi nagpapaalam.
Laging umaalis.
Totoo yun.
Selos.
Ah! Bente.
Ay, po.
Biruan.
Wala.
Inggit.
Wala.
Inggitan.
Pakilamero.
Wala.
Babaero.
Wala.
Lasinggero.
Wala.
Dahil sa mga manugang.
Be specific. Ay, wala na din.
Um,
Oo.
Hindi na.
Bakit ako?
Hindi na.
Hindi na masaya.
<laughs> Hindi na masaya.
Oh, sinabi na yun kanina.
Eh, one fifty.
Ay! <laughs> Alam mo naman
Mandaraya.
Wala.
Mandaraya, ano pa bang
<laughs> Yung ginawa nila kagabi. Nila Barbie, gano'n, yung matawa.
ginawa magi?
Alam ko na, dali!
<laughs> Ah! Ano?
Sugal!
Ah! <laughs> Wait lang, nanalo ka ng ng two hundred.
Sinabi na.
O, last. O, yung jackpot, jackpot, jackpot to.
Wala na.
wala nang tiwala.
Wala.
Ano may jackpot na, hindi mahirap na naman yan.
Cheater.
Wala.
Sakripisyo.
Wala.
Sumbatan.
Wala.
Advice ng family.
Wala. Specific.
Nag-aaway.
Wala.
Study first.
Wala. Start with, ano, letter B.
Pera.
<laughs> Balae.
Wala.
Balae.
Specific.
Balae.
Balaya na yon sa Tagalog.
Biyanan.
Ah! Biyanan!
Oo, oo, biyanan.
<laughs> Biyanan!
Oo, tama.
Ah, Kaya nga yung balay.
Oo, biyanan. Oh.
Ako pa lang.
O, hati na lang kayo. <laughs> Biyanan.
Ako pa lang.
Sino nalo?
Biyanan, sabi ko.
Ako.
Nakarang
Balae, balae, biyanan.
Ako.
ko, biyanan.
Ako.
Nakarang na.
Ako yung nandito.
Ako na sumagot.
Ako pa.
Wala. Wala.
Palitan mo na lang. Ako yung nandun eh.
Kalate.
Oy, ate kami,
Hindi ah.
Ano ba? I-search mo muna balae, sabi ko.
biyanan. Ate kami.
Ate-ate na kami apat.
Ate kami. <laughs> Sino mo, Marumi?
Maghati na kay Kuya Robbie.
Oh, ano tayo?
Hala!
Ano tayo? Ate natin.
Hati na kayong dalawa. Nakuha mo, te?
three hundred.
Ikaw.
one thousand.
one seventy.
Ikaw.
three fifty, three seventy.
Oy, may pang-entrance na siya sa Enchanted Kingdom.
three seventy.
Sa kanya talaga yun, hindi.
Ito talaga yung nanalo, guys. Ano masasabi mo?
Oo, oh, yan. Biyanan.
Thank you, biyanan.
May pang-date.
Siya lang
<laughs>
Balay.
ate.
Pambababae niya lang yan. Ako eh.
Yung walang nakuha nung una.
Isa lang yung nasagot ko.
Siya lang ating minakuha, no? Ay, wala yung nakuha. Ay.
Wala, panghuli na to.
Oo. <laughs>
Panghuli. Sa inyo.